Dadaanan bago ka makarating doon sa
B?
O dito na lang.
inter mo. Ayan oh. Ayan, dyan.
Di ba kung ano rin?
Ayan oh. Wow! Nice naman! Ready, 1, 2, 3. So, what's up mga katelongs?
I can see!
Ayan. Another vlog, another content tayo guys for today's vlog.
Nag-take over si Kuya Arnel.
So ito guys, ito yung time na mapupuntahan natin yung ano, yung Towa Rock Formation. So kami ay pupunta doon sa intertidal pool, andun yung part na yan guys. So samahan nyo kami guys sa aming ano, ayan, pagpunta ron. So ayan, nakatawid. Ayan, kasama natin yung ating mga guests.
Hello po.
Ayan, shoutout sa kanila guys.
Hi guys!
Ayan oh.
Nakita ka ba, babe? Ba't may si Kuya pala yun? Kala ko sa'yo.
Sir nga yan.
Ayan. So tatawid kami, pupunta kami dun sa may intertidal pool.
What did I?
Ayan, abangan nyo guys.
Oh, no, doon.
Tatawid muna kami dito guys at medyo mahirap yung daanan. Ayan.
No, come. Hindi madalas to, B.
Ito nga pala yung mga dadaanan bago ka makarating dun sa
B?
O dito na lang.
Kuya, meron na ako ng
intertidal.
Mukhang madulas to eh.
phone niya. Videohan ko siya.
Ayan.
Hanggang matumba.
So ayan po yung mga... Sir, ingat lang, madulas ha.
Sir, ingat po. Madulas
Ayan.
Salamat po, madam.
po, sir. Madulas po, sir.
So ayan guys, napakatataas ng mga bato rito.
Dito po tayo dumaan, sir.
At ayan sila, ang ating mga bisita. Ayan.
Oh my God.
So ayan, going to ano na kami, intertidal pool. So guys, sunod kayo sa akin.
Hello, guys. Let's go, guys.
Ayan. So ayan mga idol, nandito na kami. Ayan, napaka tarik niyan guys dun sa may taas.
And we're laborers.
Pera.
That's why we're here.
Ayan, baba tayo dito mga idol.
And it's another life I ever know before.
Ayan, baba tayo dito, baba. Ayan.
Hi, guys.
Ayan, shoutout natin.
Sir, dito po ang daan, sir.
Sige po, ma'am. Ladies first.
Ayan.
Okay po.
Oh, ingat po ha, ingat. Ayan, alright.
Wala po mag-iingat. Saka po tayo ay tatalon.
Malupit talaga to. Malupit talaga to si ma'am, parang palaka.
<laughs>
<laughs> Mahilig tumalon-talon. <laughs>
Hala, ang ganda oh.
So ayan mga lodi.
Robot yan doon.
Oh, makikita niyo yan guys, pwede akyatin yan doon sa taas. So yung time na to ay yung buwan na to hanggang May, June, July. So ito yung perfect time para mapuntahan nyo to yung lugar na to. So ayun lang.
Ay, nag-brown.
Ayun lang, puro ano siya.
Yun lang.
Dito.
Sayang.
Guys, ayan. So dala ng kalikasan yan mga idol.
Sabi ko kayo
Ayan oh. So sayang yung ano. Yan ay ano na lang natin sir yung mga dumi.
Pwede yan.
Tanggalin.
Opo.
Yun mga katelongs. So andito na tayo sa Suwa Rock Formation. Ayan. So ayan si sir, si ma'am. So naliligo na siya dyan sa parang pool na yan. Yan yung intertidal pool. Makikita nyo. So ito guys, may buwan lang talaga tong napupuntahan. So kapag ganitong May, June, July, oh, yan ay yung pinakang ano, yung time para ma-meet nyo tong Suwa Rock Formation.
Malalim din.
So ayan. Ayan, pwede tayong umakyat sa taas. So ayan o, nag-enjoy na si ma'am at si sir. Ayan. Ayan mga idol.
Hi, vlog!
Ayan.
Ayun na, Barbie!
So ayan mga idol oh. Kung makikita nyo si ma'am at sir, ayan. So may mga dumi nga lang pala sa nakalutang. Gawa yan ay dala ng kalikasan yung dagat. So galing sa ibang lugar na pupunta rito. Pero yung tubig niyan sa ilalim, ayan, napakalinaw oh.
Hi, guys! Punta na kayo.
Napakalinaw. Ayan si ma'am.
Hindi nga magdadive ako.
So naglalangoy.
100% recommended si Sir Arnel.
Ayan oh.
Yung tour guide, napaka-accommodating.
Ayan si ma'am oh, nag-enjoy na sa paglangoy oh. At si sir. So ayan, kung may goggles ka sana rito, napaka ganda sana. May mga isda kayong makikita dyan sa ilalim.
Nakatayo ka, Bi?
Ayan.
Nakalutang.
Ito nga oh, laki oh.
Nakalutang ka ba, Bi?
Ano yun?
Pating ata siya.
Pating yata yun ah.
<laughs> Ma'am, ayun na. May pating.
Kinakagat ako ng isda.
<laughs> So ito yung tinatawag pala mga idol na Suwa Rock Formation.
Nakalutang ka ba?
Ito yung lugar na to. So bakit naging Suwa Rock Formation? Kasi ito yung part na mayroon daw na buhay na kaisa-isang suwa. Dito. Ma'am, dito ma'am, pwede kayo. Cliff jump. Ah.
Ay, sige, sir.
Cliff jumping. Ayan, so mga idol, meron pa dito isang pool. So makikita natin. Ayan. Ayan ma'am, oh. Diyan. Wait lang ma'am.
Ito lang, ay, malapit dito.
Ayan ma'am, oh. Ayan oh. Ayan, diyan.
Di ba ako ano rin dyan papunta doon?
Hindi po, hindi. So dun ma'am ang talon. Sa part na yon. Ayan.
Camera ko yan. Yung camera ko yan natin dala mo. Kukunin ko lang.
Ayan oh. So kung makikita nyo, ayan, yung isa pang intertidal pool. So sa ay malalim na part. Tapos ayan, may mga bato-batong matataas.
Ayan.
Basa na naman.
So yung mga lodi, tatalon daw si ma'am. Ma'am, dun lang sa gitna ang talon mo ha. Ayan. So tatalon si ma'am. Ano natin i-video. Ayan na.
Wait lang. Wait lang, basa. Ako, basang-basa. Di kita mabibidyohan.
Basa, sir.
Parang ang lalim na ba?
Sir, punas ko ito ah.
Basa rin ako, sir. Sige.
Ay, basa din pala. Teka, B.
Ayun sana yung damit. Wait lang. Wait lang, ma'am.
Dito yung time.
Kunin ko yung ano, sir.
O, sige. Wait lang.
Ayan mga lodi, tatalon na si ma'am. Oh, yun na, yun na, yun na. Inaabangan natin, oh. Ma'am, dun banda sa may gitna.
Na, what?
Ah. Ayan, oh. Wow! Nice naman, napakaangas. Okay, alright. So, ayan si ma'am. Ano, ma'am, kaya?
Hindi siya sobrang, ano, hindi siya masakit sa mata.
<laughs> Ayan, oh. Oh, di ba? Nakita niyo si ma'am, tumalon.
Putang ina mo, may sea urchin.
Oh, matatalim, mama.
Eh, pero patay na sila pagpunta, no?
Ma'am, matatalim yan talaba, ha?
Kundi.
Ayan, mga idol, ito yung time na pwede kayo magpunta rito sa Suwa Rock Formation.
Ayoko.
Buwan ng May, June, July.
Tayo nandun na.
Ayan. So, sa mga gusto.
Ang lalim na eh.
Ayan.
Alam ko, dagdagan, picture lang kami dalawa sa...
Ah, picture, picture. Ayan, mga lodi. Oh. Ay, picture muna kayo, picture. Dito muna, para may pang ano ko.
Thumbnail.
Oh, thumbnail. Ayan. Oh, ready? Okay lang ba? Ready? Ready, 1, 2, 3. Isa pa. Kuha natin yung ano.
Para may lagay si Kuya ng title sa baba.
Ready, 1, 2, 3.
Sa turo ka sa baba.
May channel ka ba, kuya?
Nice. Meron po.
Ah, pamali.
<laughs>
Sir, wala ako. May TV yung apelido.
Ha?
May TV yung apelido.
Oo. Telongs.
Ikaw yung nagpapagulong sa nag-human drone sa Peterport? Sir, mo, gugulong pa yan, oh.
Eh, hindi, sir.
Gugulong pa yan. Ikaw ba yan? Hindi.
Yung isa yon, si Kasyudi yun. Kasyudi TV yun. So, ako naman si Telongs Vlog TV.
Video tayong dalawa. Ah, sige. Telongs?
Yes. So, yung mga lodi.
Sir, Vlog TV.
Oh.
Kaya gusto ko lang Uy.
Ayan. Ito yung perfect time na pwede kayong pumunta dito.
Kuya, play mo na lang.
Ano, video lang, ma'am, video.
Video lang po. Video na lang, Bino.
Ayan. Nice. Ayan. Kaya tuloy pa yung ating rock formation. Kasama natin yung ating mga guys. Ayan sila. Ayan, oh. So kami ay pupunta na doon sa bangka. After nilang maligo at mag-picture-picture dyan. So, ayan. Sa mga gusto pong pumunta rito, ha. Ayan, PM nyo lang ako, guys.
Solid, solid.
Ayan sila, oh.
So kayo, guys.
Hanapin niyo si Kuya
Arnel.
Yan. Hanapin niyo daw ako guys.
Look for Kuya Arnel.
Yan. Look Kuya Arnel. Dito sa bayan ng Dingalan.
Kuya Arnel lang sa kalam.
Yan. So kami ay pupunta na sa bangka at didiretso na rin kami sa pag-uwi. Ayan. Ayan. Ito yung time na na-vlog natin to. Dahil kumalma ang dagat ngayon. So ito na rin yung time na pwede nyo puntahan tong Sua Rock Formation mga lodi. Ayan, sa mga gustong pumunta rito, pumunta na kayo guys. Napakaganda rito. Ayan, makikita nyo si mama.
Guys.
Ayan.
Let's go.
So napakataas din ng mga ano rito, oh, mga rock formation na bato. Oh. Ayan. Ayan. So ayan, mga katelong, so malapit na kami sa bangka. Ayan. Ayan yung bangka. Ayan. So pupunta na kami doon. At kami ay pauwi na rin. So ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe and like and share dyan ha. Ayan, paki-like, subscribe na lang ng ating channel. Ayan. Sa mga hindi pa rin nakapag-follow sa aking page. Ayan, follow nyo na guys. And pa-share na rin ng ating mga videos. Ayan guys, hanggang dito na lang itong vlog. At hanggang sa muli ng ating mga vlog. Ayan. So guys, paalam na guys. Ayan, bye-bye.
Bye!
Ayan.